Hi! Samahan niyo akong magbiyahe mula sa Bukit Batok hanggang sa Orchard. Napakaganda ng araw ngayon at maganda ang kumuha ng mga pictures or photos pag ganitong maliwanag, sikat ng araw. So bale, nakasakay nga pala tayo ng number bus 174 papunta ng Orchard. At ganito yung mga makikita nating mga view at mga naglalakihang gusali dito sa mga dadaanan natin. Kung mapapansin niyo, marami na ring mga pagbabago.
இருக்கீங்க? நல்லா இருக்கீங்களா?
Kagaya nito, may mga bus stop na dito sa malapit sa may Botanic Garden.
நல்லா இருக்கீங்க.
Ayan, may MRT na rin dyan.
நான் இப்பதாங்க வெளியே வந்தேன்.
At dito nga, malapit na tayong bumaba. Ayan, mga naglalakihang gusali.
ம்.
Makikita din natin ang mga magagandang view dyan sa parte na yan. So pagdating nga pala sa Lucky Plaza kung saan ako doon bumaba, ayan, dito na tayo. Malapit na malapit na. At ganito nga ang nadatnan ko pagdating ko doon. Hindi ko akalain na napakadaming tao, hindi mahulugan ng karayom dahil darating pala si Ian Veneracion. Dahil meron na siyang pinatayong stall doon sa may Lucky Plaza. Yan, dyan sa Lucky Plaza. So, ang ginawa ko, sumiksik ako, dali-dali akong pumunta sa transaction ko dito sa loob. At pagkatapos nun, umalis na rin ako at ito nga, nasa labas na at dumaan ako dito sa may Ion muna bago ako umuwi. Ayan. Dito na yan sa bus stop.